Three, go!
Three.
Oh, diba? Oh, kampay!
Yeah.
Where's your
Kanya-kanya. Where is your glass?
Kampay, nasaan ang glass? Oh. Pang senyor, ilagay.
Ay, nasaan yung ating ice?
Ah, grabe.
Yes.
First time, first time ko makainom.
Ilagay niya, ilagay niya lang dyan. Oh. Si Ate Grace, Kuya Alwin, si Ate Malu, si Kuya Alwin, si Ate Grace. Yan, si Kuya, si Ate May.
Uy, alam, mag-picture tayo.
Jessica Subo, nasan ka na? Mm.
Ito, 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 ito muna. Ito. Dapat buksan yan.
Pinapa, pinapa, pinapaba, pinababalik na naman ako dito eh.
Mabukas kasi hindi ako marunong dyan. Mga anak, wala akong kaalam-alam dyan.
Hindi, hindi, hindi kanto.
Hindi yan, ano? Hindi yan. Hindi yan.
Hindi,
Naku, dito na si Jerry.
Alis ka pa?
Ito, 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 ito.
Hindi.
Hi, Jerry. How are you? Hindi yung... Oo, pwede na. Ha?
Ako kanto.
Oh my